<clears throat> Yung ginawa kong pagkukulture ng leafmold ay tinayuan ko siya ng maliit na greenhouse. Kasi pagka yung leafmold po kasi ay nakukuha siya sa bundok. Kaya kung may bundok sa inyong farm na malapit, pwede kayong kumuha doon. Kaya lang sa case ko kasi malayo ang bundok dito. So nag-culture na lang ako ng leafmold. So ito po yung ginawa ko. Inipon ko lang yung mga damo-damo, sari-saring mga damo-damo sa aking farm. Nilinis ko yung isang parte ng aking lupa. Tapos doon ko siya inilagay. Doon ko inilagay yung mga damo-damo na yun. Tapos hahayaan mo lang siya na mabulok. Didilig-diligan mo paminsan-minsan para ma-maintain yung moisture niya. Kasi gusto ng mga microorganism ay yung mamasa-masa, may moisture. So hayaan lang po siyang mabulok. Mas maganda po kung mga sariwa para basa na po siya kaagad. Kasi nga yun ang gusto ng microorganism. So ang ginawa ko para para double purpose siya, tinayuan ko siya ng maliit na greenhouse para kung ilalagay ko dito yung seedling tray na aking didiligan halos araw-araw, eh madadamay itong mga inilagay kong substrate na mga pinaglinisan ko sa farm na madiligan. Ayan po. Para double purpose siya. Ito po ay pinaglumahan na kulambo. Ginawa ko na lang siyang maliit na punlahan. Mga maliit na greenhouse. Iaayos po natin yan, di pa po siya tapos. Iaayos pa natin yung kanyang mga iba. Ayan po, yung mga structure niya ay mga pinagkukuha ko lang din sa aking farm na mga pinagputulan kong kahoy, yung mga matitibay na kahoy. Para ma-minimize po yung ating gastos. Kasi yung presyo ng ating produkto ay hindi natin control. So ang gagawin natin, doon tayo sa ating makukontrol yung ating paggastos. So hanggat maaari, mapababa natin yung gastos sa ating farm. Para kung bumaba man ang presyo ng ating produkto ay hindi tayo masyado apektado. Kasi wala na po tayong magagawa doon eh.
Ayan. Kung meron kayong pinaglumahang kulambo sa inyo, pwede yung gawin ganito para instead na bibili kayo ng inyong seedling, eh kayo na ang gagawa. Kasi pag bumibili kayo, hindi nyo control yung edad. Mabentahan kayo ng matanda na o kaya may sakit. Tsaka kapag ka doon nyo mismo ipupunla sa farm nyo yung inyong seedling, ay andun na yung ano, yung pinaka, andun na siya mismo kumbaga. Kasi kung galing sa ibang lugar, ililipat nyo pa, itatransfer nyo sa inyong farm, ay magkakaroon na siya ng mga bagong location naman, tapos bagong mga uri ng microorganism. So mag-adjust pa siya. Pero kung doon na mismo, doon na yan naipunla, doon rin siya itatanim, mas maganda po yung recovery niya, maiksi lang yung recovery period niya. Kumbaga nakaka-adapt na siya kaagad. Unlike nung galing sa ibang lugar, mag-a-adapt po siya. I-adapt pa niya yung bago niyang location. Kasi bawat location, meron po dyan kasi yung mga microorganism na mga sanay na dyan, mga endemic na kumbaga. Dyan na siya mismo nakatira. So ayan po. Sa sunod po ulit.